Dito kami ngayon sa grocery store.
Te, dito ako, pupunta ako dito sa cosmetic.
Anong babili mo sa cosmetic?
Bibili ko to.
At kami wala. At ako wala akong bibilhin, wala akong pambili.
Kukunin mo ba yung 10 riyals mo, May?
Eh, kung wala ka ibibigay, ba't kukunin ko?
O, ibibigay ko sa'yo. Basta yung 200 na yung sa Gcash, ipadala mo sa katapusan, ha?
Ayun na lang.
Ha?
Ayun na lang. Kasi saan ba yung nuts dito?
Doon yan sa mga nuts sa area, siyempre, hindi dito.
Ayun, saan yung nuts dito, alam mo?
Doon parang ano siya eh, parang sa malapit sa tinapayan. Saan ba yung...
Tinapayan?
Oo, kasi yun doon yung... Doon kasi sa...
Ito, tinapay. Ito yung mga cake. Oh, ano to? Ito. Dito. Ayan.
Hanapin natin.
Kasi yan ang mga flour.
Hindi dito eh. Yung mga nuts ba nila na ano? Dito, dito. Tingnan natin dito.
Yan si Ate.
Kaya nga.
Saka onion, ano?
Ha?
Onion.
Oo.
Ayun.
Dito oh, mga nuts.
Nuts, nuts.
Asa? Ay, bakit wala?
Kape yan.
Wala siyang mani. Walang mani.
Tanong ko siya.
Ay, wala.
Dito tayo. Mga kailangan ng bigas. Ay, nandito.
Much better siguro magtanong tayo.
Dito. Here? Here? Hawak ako.
Ay, Hindi naman ito.
Eh, hindi naman yan.
Hindi naman tong nuts ang hinahanap natin.
Yeah.
Ah, wala pa naman akong net. Dapat is nag-search tayo.
Hindi, sabi niya, pag wala ka doon nabili dito, si Ali daw ang bibili. Parang sabi niya yung sa labas daw na. Hindi ito.
Wala dito eh. In the food ka. Bili tayo muna in the food. Saan yun? Nasaan na si G? Nagpunta.
Dito sa hindi ko sure. Ano bang tawag doon? Ano bang tawag doon ko?
Ha? Nang?
Sa nuts na yun.
Nang?
Sa nuts na yun. Ano sinabi si nanay doon eh.
Wala, hindi ko rin alam eh.
Baka ba na? Kapag, saan yung mga nuts dito? Nuts.
Yung mani ba?
Yung mani na parang ginigiling, pwedeng gilingin.
Mani. Meron?
Ito dito.
Yung mga pwedeng gilingin.
Wala eh. Wala kaming nakita eh.
Wala kami dito.
Wala. Yung dulo lang natin dito.
Baka nga sa tabi ni ano. Wala nga kami dito.
Cardamom.
Kaya nga, wala.
Wala siyang mani.
Wala. Hindi pa, ito na yun.
Ano bang nuts?
Yung ginigil, parang,
Yung mani ba?
Mani?
Oo.
oo.
Wala ba dito sa dulo?
Yun ang hindi namin napuntahan pa.
Meron ba? Ayun, hindi pa namin napunta. Ate ko kayo lupod.
Sana yung Indofood?
Ayan.
Kaliit naman. Ay, ito.
O yan.
Para kala mo.
Ilagay mo.
Siyempre, pang 1 month yan eh. <laughs> Pang 1 month and a half.
Kaya na ito.
Ay, di balik ka mamaya. Dali, habulin natin siya. Kasi kailangan natin yung naghahabol din tayo ng oras. Alam ko kasi sa istante-istante yun eh.
Kaya nga, yun yung alam ko eh.
Doon kasi sa Danube, alam ko.
Saan? Doon doon.
Okay.
Sorry naman, alam mo, minsan lang ako pumadpad dito, alam mo naman ako taga-room lang.
Hanap kami guys muna. Okay, thank you. Thank you so much.
Alam mo naman ako taga-sabunan lang eh. Tara na! Pauwi na ako, ilang oras na lang.
Dito, dito.
Yan, te. Problema, walang pera.
Isang oras na lang, pauwi na ako.
Ito si Ali na to eh.
Ito oh.
Ayan.
Oo.
Ayan.
21.
Tingnan mo dyan kung meron.
Wala na eh.
Ilang kilo, te? Yan.
Gano'n ba kadami ang isang kilo?
Hindi ko, kali, هذا per kilo ولا per kilo؟ خلي شوف 1 كيلو. ايه خلي شوف. Ay. Tingnan natin kung konti lang yung
21? Kasi ang amo ko bumibili siya to.
هذا وين في هنا ولا هنا؟ عادي هنا. هذا.
This one.
Ah.
Tingnan natin, te, kung marami na yung 1 kilo, hindi kung alam mo kasya na, yun na lang. Kung hindi, 2 kilo.
Kasya na yun sa isang lutuan ha? Sa isang lutuan or may sobra pa naman.
O di, 2 kilo na lang. 2 kilo na lang natin kasi papaluto pa rin siya ng ganyan.
Para isang lutuan na lang.
Para susunod din tayo bumili. Pag magpaluto siya, ano.
Mm. Pag susunod, manok na lang. Mas okay naman yung mag-stock kayo ng ano, ng sauce.
Mani.
Hindi ng sauce.
So,
Hindi naman nasisira yun eh sa freezer.
oo.
Kami ganun ginagawa namin eh.
Kunti lang natin.
Para pag next time, manok na lang gagawin mo.
Kali 2 kilo. Ay.
Eh, maliit nga pa, konti nga pag 1 kilo lang.
Kaya nga, 2 kilo na yun. Pinupuno ko kay Ali yung card. Ayaw niyong ibigay. Sabi ko, tini baka sabi niya, hindi pupunta ako. Ito pala isda. Ano?
Ano gagawin natin sa isda? Wala man tayong pambili.
Ng isda.
Ano, kumakain ka ba ng chicken feet?
Oo.
Yung sana masarap.
Magkano ba yun?
Magkano lang naman? 6 riyals siguro?
Oo nga, pabili
Ha?
Bili tayo ngayon. Hindi kasi hindi mo mapapabili ng pagkain pang bibili siya pampaganda talaga yan. Pagkain talaga yun lagi una niyang binibili.
Pampaganda.
Oo.
<laughs>
Cream. Oo, te. Kala mo.
Pampaganda, walang improve. <laughs>
<laughs> Atin lang to, wag ka maingay.
Uy, real talk lang yan.
Ay, kalendara. Sabihin mo po dyan.
<laughs> Hindi lang yun.
Ikat mo yan, patay ka.
Hindi, real talk lang naman yun. Hindi naman yun maano eh. O, kadami ng ano dito. Oh, mga pagkain.
Totoo lang.
Pera lang talaga wala. Tignan mo doon, Mi. Oo, pwede ah.
And take 1 kilo. Okay? This one not good quality.
Ano daw?
This one good.
That's one good. Ah, the 1 kilo only.
And,
Not 1 kilo.
Ate, two. I want two.
Only two.
Eh, I want 2 kilo.
Okay, give me just 5 minutes. I'll check inside. This one not good quality. You see?
Hada not good. Ate, tingnan mo nga.
ah, eh. But not good the taste.
Okay, we'll be right back. Okay, we keep things.
Check inside.
Ate, 2 kilo. Okay?
Wow, ang sarap naman nito, oh.
Ano ba yan?
<laughs> Siyempre, pagkain.
Chocolate. Ano ko bang bibili natin?
Ha? Ikot-ikot lang kami, guys. Window shopping ba? Kahit wala tayong pera, kung nakapunta tayo sa grocery, <laughs> sa department store, ay grocery store, ha?
Bibili naman ako lechon kasi. Bibili ako ng lechon.
Chicheria?
Favorite ko yun eh.
Eh, manok.
Wala nga tayong pera. Ayun oh, ayun oh.
Saan ba?
Ito oh, wow.
Magkano ba yan?
Guys, chicken.
Magkano ba yan?
Chicken, chicken.
750. Wag na tayo sa sunod, sabihin ko kay nanay. <laughs> Picturean mo nga. Para masabi ko kay nanay, bumili ng ganyan na. Sabihin ko kay tatay.
Uy, uling, saan natin iluluto yun?
Ay, shit, hindi ko pala na-check kung may huli. Sabi ko, check ko sa labas. Dati kasi meron dun eh.
Ha?
Ginagamit nila dun sa labas.
Maraming?
Oo.
Uling?
Mm-mm. Ilipat na lang natin yung lutuan doon. Diba may lutuan doon sa labas, nakita mo yun? Yun na lang lutuan natin.
Oo, titignan natin. Basta ang importante may uling. Kasi sa uling natin luluto yan.
Ate, gumawa ka ng chichirya, ano ka ba?
Ayaw ko.
<laughs> Sabi, istisi mo na lang talaga.
Mabuti kung silang magbabayad.
Istisi mo na lang yun.
Pero kung ako lang naman magbabayad, wag na.
Tapos, bibigay ni Ali sa akin resibo.
Dami.
Tatago mo doon bibigay sa akin.
Groceries. Ha? Bangles. Uy, masarap yung bangles.
Masarap kaya to.
Oo. Masarap yung bangles kaysa sa Doritos. Kami punit ha? Makita ang iyong <laughs> chihuahua.
Kaya nga di ako nag-abaya.
<laughs>
Ito lang naman bibili.
Ano pa?
Alika natin, bili tayo ng toyo. Sasabihin ko, pantimpla kasi yun dun sa ano.
Sibuyas pa at saka ano nga.
Ay, sibuyas pala. Ayun na, sibuyas na pala.
Eh, mabigat yung sibuyas. Dapat pang last na lang yun.
Hindi kasi, kunti na isang ano lang naman yung bili natin. Isang maliit lang na gano'n.
Ah, oo.
Si tatay nang bibili ng iba.
Kaya nyo guys, wala akong abaya.
Kaya ako nag-abaya kasi na yung short ko, medyo ano,
Kaya, ay magpalit pa ako ng damit. Ito yung aking magandang kasama.
matabang kasama. Ang cute naman na nag-ayos nito. Ang galing.
Oh.
<laughs>
Mag-upload up. Subukan ko uploadan yung YouTube ko para mabuhay.
Oo.
Ito sibuyas.
Ito te, oh. Ito, oh. Oh. Kusya naman to sa'yo, di ba?
Ayan. Ay, sus, kadami na nga niyan.
Ayan, ito na.
Dito kami sa vegetables area. Saan na pa tayo?
Tingnan natin. Nakabalik na ba yung lalaki? Hindi pa.
Wala pa. Ayun pa, oh. Tagal ah. Ayun.
Hindi pa.
Ayun ang tinanungan natin pala.
Siyempre, ako pa ba?
Halika na. Asan na si Ali? Asan na si ano?
Natingin sa cosmetic.
Si Miss Beautiful.
Natingin sa cosmetic. Sabi naman niya, andito lang siya.
Ando na. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Andito na.
Saan?
Ayun.
Wala, iba yan.
Ano yan?
Hindi siya.
Yung bitbit niya, siya yun. Siya yan.
Siya ba yan?
Oo. Alam mo kung sa tutuusin, pwede naman yun eh. Yung Manila yun, pwede naman yun.
Yan. Eh, it's okay, it's okay.
Small.
Tingnan mo nga, ate.
See?
This one medium size.
Eh, it's okay, small. Di, gigilingin mo naman, di ba?
This one large size.
Oo.
Hada kam.
You got this one 1 kilo.
Eh. 1 kilo, kali, hada, badi ako.
Tanong mo kung luto na yan, na-cook na ba? Kasi ito,
Hada cook, wala no.
Huh?
Hada same.
Yeah, same.
Same daw to, te.
same nga, pero kung naluto na, kasi yung isa parang luto na yun eh.
Hada not, hada cook. Finish.
Yeah, you want to cook, no problem.
Hada.
Okay, yeah.
Not cook, sa.
Not cook, you can cook, no problem.
Eh, malum, hada not cook, not cook.
Same. You need 2 kilo.
Hindi daw, te. Eh.
So this one 1 kilo I put on.
Hindi, okay lang yun. Yun at saka yun.
Hada, hada pa. Not good. Oh, not good quality daw. Eh, ano na, sabi niya, not good quality.
I can sell, no problem, but you after that you can return, no problem.
Okay, please.
Dati na ito na rito, wala na naman ako yung ulo na.
Magkano naman kaya yan?
Hada same.
Same here.
Same price?
Wala nga, pag wala na wala na lahat.
Sabihin mo kay tatay, pag sunod. Sabihin mo kay nanay pala. Pwede ba sa sunod, bilhan mo kami ng chicken feet?
Oo.
So, ina, sabihin mo, no, mama, eh, ano? Ganyan siya.
Masarap yung adobo.
Para kasing ayaw nila kami pakainin ng ganyan. Oh.
Masarap yung adobo.
Sabihin ko kay nanay kasi
Dito pala talaga yung mga nuts na lahat.
oo. Wala na tayo.
Diyan na?
Wala na tayong kilala.
O, let's go na.
Ate, paano yung pag di ba na STC Pay ka? Di ba pag naglalagay ka din sa Gcash, magbayad din?
Ha? Oo, may bayad.
May bayad. Magkano?
Magkano kung magkano ang bayad sa ano? Ah, ganun ba din?
Oh, 17 din.
17. Oo.
Mahal din pala. Thank you. Bye.
Sige.
Thank you so much.
Tinda kami ng adobong manok.
<laughs>
Baka makarating yung Manila dito, ha?
Yan.
Magtitinda kami ng adobong mani.
Baka makarating din eh, nakain din ako noon.
Yaman. Makarating. Makarating.
<laughs>
Makayayaman kami sa pagtitinda ng adobong manok. Tikutan toyo.
Saan yun?
Makakarating naman siguro yung Manila dito, no?
Pagka nakabalik kami, meron pa.
Oo naman.
Baka bukas
<laughs>
<laughs> Yan, siya na.
makabalik.
Hindi ko. Ano ba?
Hindi ka.
Yung malaki?
Yan na isa, oo.
Or ito?
Yan na lang. Hindi ko kailangan.
Yan ang kilala ng amo namin. Pag ito ang pinapabili ko, wala.
Oh.
Alam ko na binibili niya? Indo food.
Ah, nanay din ganun eh.
Kaya, <laughs> dumarami yung Indo food namin kasi
Pag nagpapabili kami ng ano, sabi niya, ano bang gusto niyo yun? Ito yung ano, bilang ng kahit ano.
kahit nilalagyan ko yan ng pangalan at saka yung brand, ano talaga, Indo food talaga yung bibilhin niya.
Ah, saan na ba si Jim?
Tapos pag nagpabili ako ng gata, alam mo binibili niya yung panghalo sa cake na ano, na niyog.
Ah. Ah. Yung.
Oo.
Saan na ba yung kasama natin?
Asan na yun?
Si Ali yun ah.
Oo, siya yun.
Natingin ng stroller, may anak na ba yan? <laughs> Ay, hindi, upuan pala.
<laughs> Tanong natin.
<laughs>
<laughs> Asan na si G?
Sino yung isa yung kasama?
Oo.
Oo.
Pupunta sa inyo kanina yun.
Oh!
Pupunta nga sa inyo.
Hinahanap. Hinahanap pa namin.
<laughs> Naghahanapan pala kami.
Ali! Yan. O, ikaw magdala nito.
Bili muna kayo ng dos kailangan nyo habang sale pa.
Nabigyan na kami ni nanay.
Ah, sale pala ngayon dito.
Napamili na niya kami.
Naka-sale pa kami hanggang bago next Tuesday may sale ulit. Weekly nagsasale.
Ah. Ano nabili mo?
Ito. Mga
Wow.
Rimsik lang, saka yan.
Wow.
Kasi ito, 11 lang.
Mashallah. Nakabili na siya ng papaya.
Isa lang binili ko si baka ibili ako ni Ate Lisa.
Sus Maria Josep, taga saan ka lang niyang taong yan?
Kung saan ka pa yung mga lang ako niyan.
<laughs> Six-footer.
Diyos ko.
<laughs> Bye-bye, kabayan.
Salamat. Pinasama ko yung...
Ano yan, te?
Video. Saan tayo?
Kala ko nakabili ko na.
Hindi, ano na kayo? Pinasama ko yung binili ko.
Basta wala akong binili.
Ate, akin na yung 50 mo. Hawakan mo to. Kasi balik ko to kay nanay.
Okay. Ito ilagay kasi baka mahulog.
Ate, ako nakabili ko nito.
Oh, 10 real ko. Sobra pa ako.
Magkano sa bra pa sa'yo?
And,
Bili ka dyan soft drinks, di.
Ha?
Bili ka soft drinks, di.
asa na, sana?
Soft drinks? Di ba may soft drinks naman dun?
Kaya nga, may soft drinks daw. Chichirya na lang yung malaki.
Ay, soft drinks, hindi naman atin yun.
Dito tayo.
Pag nainom natin, yan o yung purple lang. Ano kung ano?
Wala akong nabili guys, ni kahit ni isa. Ano lang ako dito, yung
Ito, ano ba meron lang?
chaperon lang nila.
Oh. Dapat na, ay, 5 lang to.
Royal. Merienda.
Sabay mo dun kay Ali para hindi magpumila.
Merienda. May merienda din pala dito, no? Pero Royal wala. So, uubusin mo talaga. Yung wala ka man lang ititira sa bulsa mo.
Ano ka na bumili?
Halika na. We going. We are going home.
Ano yun? Ano ba?
Hal ko ba sa
هذا ما يجي.
Maiji.
لازم كرتون. لازم كرتون كامل.
Ah. Passport pa yung chichirya.
Ano?
Hindi siya pwede.
Isang karton daw yung kailangan nun.
Eh, bakit ano? Eh, bakit butas naman yun?
Hada, let's open hada.
Karte.
Before, I buy like that.